Guys, ma-amaze jud mo sa ka-effective ani nga product. If wala mo nakakita sa akong Facebook Live wherein gi-share nako ang mga testimonies, no, sa mga tao nga nakainom sa AlphaLipidLifeline, daghan tag mga dengue patients, cancer patients, sa mga nagka-problema sa kidney, no, ilahang mga personal testimonies, even kato mga nagka-injured bones, mga recovery from gikan sa surgery, nasa mga menstrual problems, mga problema sa matres, even, and even prostate, and kanang mga flu, mga hilanat, ubo, mga allergies, makita nato dito, no, sa akoang Facebook Live. So sa mga wala pa kasulay, sulayin na ninyo ang AlphaLipidLifeline Colostrum. Kay mao na ni ang tubag sa atong mga problema sa panlawas. Okay? So thank you. Message me for more info.